Hello guys, for today's video ay nagkuha ako nito. Hmm. Ang tawag niya sa amin ay pako. Ayan. Hindi ko siya muna maluluto da ngayon dahil meron pa akong natirang ulam kagabi. Isayang naman yun kasi pwede pa naman, konting init lang. Ito siguro mamaya or bukas na lang namin na umaga iluluto. So, kung bukas na umaga namin ito luluto, gusto ko fresh pa rin siya guys. So, ganito ang gagawin ko guys. Kumuha ako ng dahon. Ayan. Tapos, hiwa ako dito. Ayan. And then, gawin kong baliso. Baliso. So. Ayan. Ganyan. And then, ganyan. Siya guys. Ilalagay ko siya dito. Ayan. Para bukas na umaga or mamaya, kasi mainit, hindi siya malungkot. <laughs> Para fresh pa rin guys, diba? Mas masarap yung fresh. Pero dito, ayan. Tapos, gaganituhin ko siya guys. Ganyanin ko siya. Gagawin natin siyang balisuso. Ayusin natin. Ayan. Ito guys, ang purpose nito ay hindi agad siya malanta. Ayan. Tapos ilalagay natin dito para mamaya or bukas natin siya maluto. Ayan guys. Ito kapag inilagay nyo siya dito guys, matagal siyang malu maluoy ba? Ano ba ibang pronunciation doon? Yung parang mag-dry yung mga dahon niya, hindi na maging ano, para fresh pa rin siya pag lulutuin natin. And guys, ito ang traditional namin ginagawa, lalo na sa um, talbos ng kanggos kapag ibabiyahe namin papuntang Manila para fresh pa. Ito ang technique namin ginagawa para pagdating doon, kasi mula dito hanggang Manila, ang biyahe is eleven hours. Ayan, sa bus po yan. Kaya ang gusto kasi ng mga friends namin dyan is uh, fresh pa rin nilang maluluto ang gulay na mula dito sa Bicol, lalo na ang talbos kanggos or ang gabi. Para fresh nilang makain pagdating dyan, dahil nga sa eleven hours ang biyahe, ibabalot namin dito sa dahon ng saging. Yan ang ginagawa namin. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa aking munting kaalaman. Thank you so much for watching. Bye! Mm. Thank you, thank you so much sa mga manonood natin dyan. Thank you! <laughs> Thank you so much all!